Bumababa ang R P M tuwing inaapakan ang brake pedal. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at kung nai-experience itong problem na to, no, well normally nangyayari to sa mga palumang kotse na, no, na yun nga, pag inaapakan nila yung kanilang brake pedal, eh parang nag-i-struggle yung kanilang makina, o yung iba nga parang kala mo mamamatay na, o yung iba naman yung R P M nila parang nagda-drop pero bumabalik naman, ano. So yun, ano ba yung posibleng issue if may experience itong ganitong klase ng scenario? Well, there's a three possible issue, no? Pero actually marami pang pyesa yung may reason kung bakit pwedeng mangyari to, no? Pero ito, bibigay ko sa inyo yung tatlong possible issue kung bakit nangyayari to, no? Or ano yung mga parts na pwede nyong i-check para ma-resolve nyo itong problema na to. Well, number one dyan, pwedeng may problema na kayo sa inyong brake booster. Baka naman yung inyong brake booster ay, uh, may leak, no? So yun, try to check yung mga hose na connected sa inyong brake booster. Baka may leak na siya, no? Baka may mga hiwa o parang kala mo open na siya. So yun, isa yun, baka nakaka-experience na kayo ng ganyang scenario, no? Baka may leak yung inyong brake booster. Isa rin sa mga indication na may problema na kayo sa brake booster pag mas matigas na yung inyong brake pedal or mataas na yung inyong brake pedal, no? So yun, isa yan sa mga possible issue dyan. Ah, by the way, yung brake booster located yan dyan sa may brake master or kung nasaan man nakalagay yung inyong brake fluid, yung tangke ng brake fluid, may makita kayong parang bilog doon, yun yung, ah, brake booster, no? So yun, pa-check nyo yun mga paps, no? Kung sakali man. Then second na possible issue dyan is pag meron na kayong problema sa inyong idle control. Baka naman masyado nang madumi yung inyong idle control. Actually, yung idle control, tsaka yung throttle, tsaka yung map sensor, halos magkakamag-anak yan. So pag nililinis yan, sabay-sabay naman. At, uh, if ever man, after nyo i-clean, kung luma na yung inyong air filter, palitan nyo na rin. So yun, idle control, baka madumi na mga paps, masyado na marami ng carbon deposit, hindi na maka-penetrate yung air do sa loob ng ating idle control. Kaya yan, nakaka-experience tayo ng issue pag i-, inaapakan natin yung ating brake pedal, no? At, uh, yun. At lastly, yung ating alternator. Baka naman may problema na tayo sa alternator. So yun, dalhin nyo na lang sa inyong alternator shop kung sakali man, ano, baka naman, uh, yun, baka belt, baka may issue rin sa belt. Pero commonly, mas maganda ipa-check niyo yung alternator, pa-check niyo yung voltage ng inyong alternator, baka naman nagda-drop, kaya nakaka-experience kayo ng ganitong scenario, no? At yun, ito ang isang question ko dyan, ano, na para sa akin questionable din, ano. Hindi ko alam kung paano naging connected, okay? Uh, isa daw sa mga pwedeng makatulong para, uh, hindi nyo na ma-experience itong pag inaapakan ninyo yung brake, eh, nagbabago yung R P M, eh pag pundido daw yung brake valve.
Ewan ko, sino kaya makakapag-explain nito, no? Pag pundido daw yung brake valve ng sasakyan, eh magloloko din yung R P M pag inaapakan ninyo yung brake pedal. Ah, hindi ko alam kung paano naging connected, ano, pero may mga gumagawa at ah, nagiging okay daw yung kanilang sasakyan. So, yun. Ano rin natin mga paps, no? Pa-check na lang natin. Hindi ko alam yung reason kung bakit, pero sana may mga makasagot kung paano naging connected. Pero para sa akin kasi parang ang layo. Pero posible, oo, kasi electronic yan. Pero hindi ko sure kung paano naging connected. So yun, kung may makakasagot mga paps, no, salamat kung sakali man, no. At yun, uh, yun, uh, mahirap din naman. Mas maganda pag na-experience ito, ipa-check nyo na kagad sa mga trusted repair shop ninyo kasi mahirap din masiraan ng brake booster. Baka hindi nyo maipreno yung sasakyan ninyo. O pag may problema kayo doon sa idle control, pwedeng mamatay yung makina ninyo habang nagda-drive kayo. At kung yun, may problema rin kayo sa alternator, pwedeng magkaroon ng uh, warning sign dyan, na battery sign dyan sa inyong dashboard. Kaya uh, mas maganda pag na-experience ito, ipa-check nyo na kagad sa mga trusted shop ninyo para ma-evaluate kung saan exactly may problema. At kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps, no? At you can share this video, especially sa mga uh, new car owner, no, na nakaka-experience ng ganitong scenario. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.